Magandang umaga po mga mare. Nagkikrave nga po pala ng lomi ang asawa ko ngayon. Kaya lang hindi naman po tayo kasya sa sasakyan dahil 7 po tayo sa pamilya. Kaya pupunta na lang po tayo ng Sani Food Mart para bumili ng mga ingredients na gagawing lomi. So mga 15 to 20 minutes drive lang naman po hanggang Sani Food Mart.
Dito tayo, dito. Dito tayo! O sige, diretso na.
Ala, eh, sabi. Ala, di Clinton, nalabas natin.
Ay, saan pa?
<laughs>
Eh, gumayon eh.
Ay, naligaw na po tayo.
Papuntang Don Valley.
Pero okay lang po yan. Ganda ng mga patola. 120. Hala, grabe. Ang pagkakalaki naman ng manggang ito. Ang laki. 299 ang isa. Ba't ang laki niya? Kaya kuha tayo.
Ay, kailangan ko pala ng carrots.
Carrots, meron sa bahay.
Kahit isa lang.
Patatas.
Wala. Ano pa? Ano pa nga ba? Ang nabibili, ang nakukuha pa lang po natin ay green chili at saka itong pagkalaki-laking mangga. Yan.
Luya, wala tayong luya, no?
Meron. May luya tayo sa bahay. Ha? Tinola. O siya, sige, kuha niyang papaya. Yung medyo hilaw. Para manghinog-hinugin ang tabi niyan.
Hindi, hindi, hindi.
Hindi. Bili po tayo ng ito, yellow plantain. Yan. Ito po ang gagawin nating turon. Masarap po yung gawing turon. Dahil wala nga po ditong saba. Mas maganda sana yon. Kaya ito na lamang po ang ating gagawing turon. Yan, akala nyo lang po bulok pero ganyan talaga yan. Ayun.
Parang hindi naman yan masarap, no?
Bakit hindi masarap?
Tama ng dalawa, tatlo.
Pwede na yung dalawa. Ayan po ang ating titinulahin. Ay, meron pala ditong mga itim na manok. Ayan ay ginagawang soup na mga inchik. Kukuha po tayo ng atay para po sa gagawing lomi. Akala ko'y gagawing lomi lang ang bibilhin. Marami-rami na rin pala to.
Mabuti na lang at ako'y kasama, may kontrabida. Dahil pag hindi ako kasama, nako, lahat bibilhin.
Magdo. Kung kailan bukas, saka mag-aano sarado, saka mag-aano.
<laughs> Kung kailan daw sarado yung McDo sa katabi, saka ako nag-aalok.
Ay, ang dumi naman, igi.
Ito nga po pala yung kinikrave natin kainin, siopaw. At saka itong dates.
Now can we go to grape picking?
Itong black seedless grapes.
Mom, can we go to grape picking? Grape.
At saka itong mangga. At ang papaya. Simulan na po natin ang pagluluto ng lomi. Ayan, luto na. Kain na po tayo. Thank you for watching.